Nung mabasa ko po itong statement na itong si uh, Remulla, ang ating D O J Secretary, naalala ko yung kaso ng kanyang anak noong nakaraang taon. Ang sabi niya dito, let this serve as a reminder that no individual, regardless of their position or status, is above the law. Okay. Ang mahirap pa dyan, etong mga katulad ni Quiboloy halimbawa, yung mga tao na feeling nila ay above the law sila. Ang mahirap pa po dyan, madalas ay pinaniniwalaan, sila ang mas hinahangaan at pinaniniwalaan ng mga kababayan natin. Na ang ibig din sabihin, yung mga kababayan natin yon ay nabaluktot ang kaisipan. Yun po ang napakasamang epekto ng mga taong or ng mga katulad na si Quiboloy, yung kanilang pagmamataas at feeling nga ay entitled sa lahat ng bagay and above the law nga sila. Abay, sila pa po ang hinahangaan nitong mga kababayan natin napakadali pong mauto at mapaniwala. So sana, sana ito ay does not only apply to somebody like Quiboloy, dapat talaga ito ay para sa lahat. No individual is above the law. Kahit sino ka pa, presidente ka. Mm-hmm. Diyan ako nanggigigil eh, doon sa mga tao na akala nila, akala nila, mas lamang sila sa ibang, sa, sa mas maliliit na tao, sabihin na natin sa kanila. Yung, yung tipong um, feeling nila mas mataas at sila ang pwedeng, pwedeng magbago ng batas, batas ng tao man yan or batas ng kung ano man. The Department of Justice has announced indictments before the Davao and Pasig courts against Apollo Quiboloy arising from allegations of sexual and child abuse, child abuser, at hinahangaan. Okay. Grabe po ang ginawang or karumal-dumal po ang mga aligasyon dito kay Quiboloy. At sa madalas kong sabihin, hindi po ito bago. Ito po ay medyo matagal na, dekada na po, na naglalabasan at unti-unti ngang nagpapakita at nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga inabuso. Mga inabuso, hindi talaga biro yung mga inabuso. Napakarami po kasi niyan eh. So, nararapat lang talaga na sampahan ang kaso, pero yun nga, may kaso sa kung saan korte man ito, sa Davao at sa Pasig, kung saan uh, isinampa nga itong mga kasong ito. At sana ay ipagpatuloy din talaga ang mga investigasyon na ginagawa ng Senado at ng Kongreso. Dahil, nako po, Ay kung, kung etong mga, sabihin na natin, yung mga korte kung saan nga ay inihain yung mga kasong yon, sana lang, sana lang ay walang mga under the table na negotiations. Dahil posibleng mangyari yung ganun eh. Mas wala tayong, minsan mas, mas hindi pa natin, uh, wala tayong kumpiyansa masyado sa mga korte na yan. Kaysa siyempre sa mga pagdinig ng Senado. Dahil nakikita natin yan eh. Uh, public hearing na tinatawag, na ang ibig sabihin ay hindi naman siguro or wag naman sigurong isipin ng mga taga-suporta na si Quiboloy, Quiboloy na yan po ay isang public trial na, nag, na nangyayari. Nakikita natin napakapatas pa rin ang ginagawang laban na ito. Patas para kay Quiboloy, at kung titignan mo nga, abay binibaby, nagpapababy pa etong anak ng Diyos daw na ito. Sana ipagpatuloy ng mga ganitong or ng ganitong um, or ni, ni Remulla, sana ipagpatuloy yung kanyang yung kanyang paninindigan sa ganitong aspeto na talagang wala dapat sa kahit sino man sa atin ang above the law at pwedeng mag uh, or baluktutin ang batas at baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Sana walang exemption yung mga ganyan. Good luck!